Samahan niyo akong mamalengke ngayong araw. Isang maganda at pinagpalang araw sa ating lahat. Dahil day off ko ngayon, ako ay mamamalengke sa maliit na city sa ibaba. At after ng 10 minutong paglalakad ay andito na ako sa train station. Sakto at andito na din pala yung train na babiyahe ngayong oras kaya bumili na ako ng ticket online para hindi na ako bumili sa ticket booth. In-screenshot ko na nga din pala ito para hindi na ako mahirapang hanapin pag-check ng konduktor. Kaya pagkabili ko nga ay pumasok na ako sa train. Kung makikita nyo ay halos walang laman ang train. Bundok na kasi itong area namin. May 10 minuto pa nga bago umalis sa train pagkasakay ko.
Dito on time ang alis ng train. 8:32 yung trip, kaya di pa umaalis yung train. 8:29 pa lang. Umusad na tayo. Time check. 8:32. Eksakto sa oras yung alis.
Halos isang oras nga pala yung biyahe papunta sa aking pupuntahan. Pero hindi mo mamamalayan kasi ang ganda ng tanawing inyong daraanan. After nga ng 46 minutes ay andito na ako sa aking bababaang station. Dito nga ay pumunta na ako sa harap ng pintuan para makalabas agad ako paghinto ng train. Pagkalabas ko nga ng train station ay malayo-layo pa ang aking lalakarin. Siguro mga isa't kalahating kilometro ang aking lalakarin. After nga ng halos 15 minutong paglalakad ay andito na ako sa proper. Medyo maaga pa nga kaya halos lahat ay sarado pa. Kaya nag-decide muna akong bisitahin ang aking opisina. So far malinis naman ito at hindi nila pinapabayaan. At after ko nga bisitahin ang aking opisina ay dumiretso na ako sa supermarket. Dito nga pala agad ako dumiretso sa vegetables area. At dito nga ay tuwang-tuwa ako na makita ko ang gulay na bihira lang naming makita dito sa Poland. At dahil bihira nga lang ito ay apat na bungkos na ang aking binili.
Tayo ng pechay, guys. Minsan lang to. Kaya pakyawin na natin.
At mukha nga siniswerte ako ngayon kasi pagpunta ko sa fish area, ito ang aking nakita. Kumuha na nga rin ako ng bulalo, puso ng manok, at atay gamot sa pusong matamlay. At dito nga ay nakita ko si ating maganda, tutulungan ko sana pero wag na. Kaya bumalik na ako sa vegetables area. At dito nga ay kumuha na ako ng bawang, panakot sa aswang. Kumuha na din ako dito ng sibuyas. At pagkatapos ko nga ay dumiretso na ako sa cashier para pumila. At dito nga isa-isa ko na inilalagay sa cashier desk ang aking mga pinamili. Yan nga lang pala yung aking pinamili, kala ko ang dami. Dito nga pala ay walang cashier helper. Kaya ikaw ang magbabalot ng iyong mga pinamili. Pagkatapos ko nga balutin ang aking mga pinamili, saka ko ito binayaran. At pumasok nga ako dito dahil wala doon sa supermarket ang shampoo aking kailangan. May superpower kasi ang shampoo ito kaya bihira mo lang makita sa ibang tindahan. Kaya nga pala card ang aking laging ginagamit sa pagbayad kasi kapag cash ang iyong ginamit ay matatambakan ka ng barya. Sobrang taas pa kasi ng halaga ng pera dito. Meron pa nga silang isang sentimong barya. At dahil tapos na akong mamili at wala na rin naman akong ibang bibilhin kaya lumabas na ako para maglakad pabalik sa estasyong aking binabaan. Bago ka nga pala tumawid, kailangan pindutin mo ang switch na ito. Pagkapindot mo nito ay hihinto ang mga nasa paligid mo maliban sa'yo. Ay hindi pala. <laughs> Loko-loko yung nagsabi sa akin nito noong una.
Dito nga pala ay may McDonald's pero walang Jollibee. Inumaga na naman ako ng pagbalik sa train station kaya halos wala pang ibang tao. Kaya ito, nilibang ko muna ang aking sarili para hindi ko siya maisip. Charot. At dito nga ay dumami na ang tao kaya nahiya na ako. Maya-maya lang ay dumating na din ang train. At bago pa nga huminto ang train ay dali-dali kong dinampot ang aking mga daladalahan. Kasi delikadong maiwan. Kasi pag ako'y naiwan, 2 oras na naman ang aking hihintayin. Dala na kasi akong maiwan. Dito nga pala ako pumwesto malapit sa konduktor. Para pag nagbayad ako ay hindi ko na siya hahanapin. Nakalimutan ko kasing bumili ng ticket online. Dito nga ay lumapit na ako para magbayad.
Agorne.
Dito kasi yung mga pasaherong wala pang ticket ang kailangan lumapit sa konduktor.
Sasakay kayo ng train, pag wala kayong ticket, kailangan lumapit kayo sa konduktor. Huwag nyo nang hintayin lumapit sa inyong konduktor, kundi mapipinalty kayo. Mas mahal yung babayaran nyo. Mapagalitan pa kayo.
Di nga pala nakakabagot bumiyahe dito dahil sa mga ganitong tanawin. Pati nga sementeryo dito parang plaza. After nga ng halos isang oras na biyahe ay nakabalik na ako. Eto at maulan pala dito. O siya, hanggang dito na naman lang ulit tayo. Dahil wala na akong chance makapag-video. Maraming maraming salamat sa panonood. See you sa mga susunod kong video. Bye-bye. Salamat.